Good morning po sa lahat. Yan. Ang almusal po ng aking si Lola, si Ama. Ah, nagluto si Ellly ng lugaw para kay Ama at merong sunny side up and hotdog. Sausage, eka nga. Good morning, Ellly. Thank you sa breakfast ni Ama. Ma, chosen ma.
Ah.
Chosen.
Chosen.
Oh, awa pun makan oh. Awa pun sadap oh. Yala, makan dulu.
Ya.
Oh, sadap oh. Mm, ang sadap po ay masarap.
Nah.
Ito rin naman po yung sa amin dalawa ni Ellly. Yan. Ay, ito yung kay Ellly. Oh, ang sarap ng pakagawa ni Ellly. At ito rin yung sa akin. Siyempre, kahapon, ang sweet ng aking uh, big boss kahapon. Niluto, uh, nagluto siya ng sweet potato with luya. Yan ay para sa akin. <laughs> Kaya thank you, madam. Ngayon ko palang kakainin na breakfast. Kasi kagabi, nabusog na rin po ako dun sa kinain namin na dala-dala ni Elling pagkain. Kaya thank you so much sa blessing for today. And yung aking alaga, ayan, kumakain na. Yan. Kasi kagabi, medyo napaaga yung tulog niya. Kaya now, siya ay kakain na ng itlog with uh, porridge na may kasamang sausage. Yan. Halika kayo, kain kayo guys. Kain po tayo mga mga friends. Yan. Itong sweet potato, napakasarap din po to. Kasi lagi po yung ginagawa niya. Every week gumagawa yung aking uh, big boss. Kumbaga yung manugang ng aking uh, alaga. Yan. Tapos, pag alam niyang uh, hindi ako makakara, makakatikim ng kanyang lulutuin, another day gagawa ulit siya ng para sa akin. Kaya kahapon, para sa akin yan. Yan. Thank you, thank you po, madam, and thank you for the Lord. Thank you, Lord, for the blessing. And every day. Thank you. Ayun si Ellly. Ellly!
Hi, morning.
<laughs> Morning, Ellly. Ah, ito na yung ano, pagkain mo. Mm.
Uh, thank you.
Awa sandiri. Thank you.
<laughs>
Thank you, Ellly. Masa semua.
Uh, welcome.
Sama-sama. Thank you. Yan. Terima kasih. Yan. Tingnan niyo yung aking alaga. <laughs> Kain siya, kain. No, nakain. Sige, kain lang.
Ano kopi mana belum buat.